Motor.
Nasaan yung x-ray natin?
Nung nagpahilot, ay nag, nung nagpahilot ako, naiwan yung x-ray dun sa una.
Puro na siya, sir, na ano. Ano na lang siya yung letter na ano.
Tingin, tingin.
Yung,
Dapat kasi, pipicturan nyo. Lahat tayo.
hindi ko na maalala eh.
Kasi pinakamahalaga yung image eh. Kasi ito minsan, siyempre, minsan nakalagay no, no fracture, no dislocation. Ganun lang. Hindi na, hindi na, wala nang ibang detail. Pero yung iba kasi nakikita, nasira yung meniscus.
Opo. Yung una,
Ayan oh, highly, highly suspicious fracture is seen in the lateral tibial plateau.
opo.
Oh, di ibig sabihin to, fracture to. Basag ang buto mo. Ayan oh. Highly suspicious, ibig sabihin malaking chance, ang malaking pinag-ahalaan. Mataas ang paghihinala na fracture yun. Hindi na ma-confirm na ano, kasi siguro crack lang na ano. Pero, ayan oh, nakalagay oh. Highly suspicious fracture seen in the lateral tibial. What is lateral? Lateral sa labas. Alin ba? Kanan, kaliwa?
Ito po.
Dito. Ang tibial plateau, tibia, yan oh. Yan oh. Yan ang tibia. Ito sa kabila, yung manipis, yung maliit. Yan yung fibula. Okay. Suggest clinical correlation, ortho consult. Pinagpo, pinapupunta ka sa ortho doctor para malaman kung operan ka o hindi.
Opo. Pumunta po ako sa ortho.
Ganun. Ano sabi sa'yo?
Operahan niya daw po ako.
Yun. Ibig sabihin, basag yan, idol.
Hindi ko pa kaya. Tab- ang sabi naman po ng doktor kung may magagawang paraan, sabi niya,
Kailan ka na disgrasya?
September pa po.
March, ay September, October, November. Walang ano pa.
Two months po.
Mura pa yan, idol.
Sabi niya,
Kailangan ipakita mo sa akin x-ray mo para alam ko kung paano pipitikin. Kasi minsan, yung tibial plateau natin, ganito kasi ang itsura. Ito, gantong ganto. Ito. Ganito yung itsura natin. Yan. Para lapit ka rito. Ito ang itsura ng tuhod natin. Yan ang actual na tuhod natin. Yan. Ang, ang ibig sabihin ng lateral tibial plateau, ito. Ito ang lateral. Kasi ito medial. Ngayon, ang nakalagay sa'yo, highly suspicious fracture. Ngayon, pinapupunta ka nung pinagpa-check upan mo sa ortho to, ano, evaluate. Ang sabi sa'yo ng doktor, operahan ka. Bakit ka ooperahan kung wala talagang fracture? Ngayon, hindi kita pwedeng anuhin tol. Hindi tayo pwedeng magtsamba-tsamba. Pag tsinambahan ko yan, mabiyak pa lalo. Imbis na nakakalakad ka. Baka mamaya, sabihin mo, master, nabasag mo pa lalo yung buto ko. Tignan ko yung ano, kahit bukas, balik ka rito, walang problema. Or, puntahan mo yung pinag-ano mo, picturean mo lang. Hindi natin pwede magsawalang bahala. Yung mga bagay-bagay na katulad to, may fracture. Baka mamaya pag pinitik ko ngayon, lumaki ngayon yung biyak. Hindi ko makita kung ano. Eh dito, wala naman nakalagay kung ano. Kung paano. Alam ko nandito. Alam ko yung posisyon. Pero siyempre, ano pa ba? Required pa bang itulak?
Kay, kailangan pa ba? Or hindi na? Or baka kailangan lang ng ano, bandage para magdikit na lang. Kasi pag tinulak natin yan, bumuka lalo or na nagalaw lalo, pagaling na. Two months pa lang, dapat to three months.
Yun ang sabi nung doktor sir, ano daw, magkakaroon ako ng arthritis kasi nagkikiskisan daw yung ano.
Yun nga eh. Kasi, ang ibig sabihin ng doktor, na-damage na pati yung ano mo, yung meniscus mo. Kasi buto, hindi magtatama ang femur at tibia pag merong meniscus na tinatawag. Sana, mapicturan mo. Or madala mo rito.
Magpa-x-ray na lang kaya ulit ako, master.
Oo, bukas balik ka dito, walang problema. Kahit unahin kita.
Kasi,
Okay? Gusto ko lang maayos ka. Ayokong...
budget eh. <laughs>
Eh, kasi na, baka naman, imbis na nakakaano ka, masakit lang ng konti, baka may pag-uwi mo. Ba, mukhang na ano ah.
Oh, nakakapaglakad-lakad na nga ako, master, dun. Sa amin, palibot-libot.
Oo, kailangan. Ano yun lang natin? Yeah, ano ko na lang. Haplusin ko na lang.
Sige po.
Uwi ka ka dito. Hindi ko muna pipitikin. Highly suspicious fracture.
Ito sana may send ako kay Michelle ng ano, x-ray. Kaso hindi ko wala akong.
Paano, paano kung masakit?
Nakabingi kasi si master, oh.
Hmm, okay. Sige. Okay dyan. Pagmamahal. Haplusin na natin ang pagmamahal ng pao. Free na sa kanya kasi babalik pa ito bukas. Mas maganda, safe. Ay! Ayokong mapahama ka lalo. Mas gusto ko gumaling ka. Ay, hindi tayo pwede magchamba-chamba. Ah. Di ba may, may contact naman kayo ron kaya kayo pumunta ron eh.
Opo.
Kontakin nyo lang, send lang kamo sa messenger eh.
Sa x-ray na lang baka may record.
Ay, punta natin yung doktor ko.
Ayun na lang pala eh. Ah, sigurado.
Sa pinag-x-rayhan, di ba sir, meron yan? Record.
Oo, bagay mo na yung pangalan mo.
Ah, sige po.
Total, dalawang buwan pa lang yan eh.
Mas malapit na din.
Ito kasi, mura pa yan. three months ng totally healed ng ganyang edad, fracture. Kasi highly nakalagay. Anong ibig sabihin ng highly? Oh. Mataas ang chance talagang basag to. Kaya ang sabi sa'yo, pumunta ka sa ortho doctor para sila na magdesisyon kung ooperahan ka. Yung sinabi sa'yo, operahan kita. Kasi biyak. Ngayon, pwede naman daw gumaling. Pero paglipas ng, paglipas ng mga ilang taon, sabi natin, hindi mape-perfect yan eh.
Opo.
Possible na magkaroon ka ng ano,
Arthritis daw.
gigewang-gewang ilakad mo. Oy, tissue, pahinga. Kahit may fracture yan, ganitong hatak safe yan. Ang ganito. Okay? Sige, okay na.
Ano?
Mm. Kaya, okay ka lumabas ha.
Apo. <laughs>
Okay siya lalabas. <laughs> Bukas ng clinic. Paro, ano pa to eh, bukas pa to eh. Fracture eh, kaya hindi ko muna ano eh. Hinaplos ko lang ng pagmamahal. Huwag mo na singin. Sige.
Sige po.